Good morning, trippers! Eto, at maaga kami nag-walking ni Kuya Intoy. Ito yung view natin dito. So actually, dun yung pugo. Ayun, ay pugo pa rin to, no? Oo, pugo pa rin pala to. So papunta kami ng ano, ng Pugo Adventure. Ano ba yan? Adventure? Pugad.
Oh, pugad.
Pugad Adventure pala, sorry. Ayan, tapos ito yung view namin dito. Alright. Pakaganda.
Ito sa World Cottage.
Ayan oh. Ha?
Yes, sa may World Cottage.
Kaya nga. Ang ganda ng ano, no, pugad. Nakuna namin yung pugad, trippers, napakaganda. Astig! Ah, malapit na kami, oh, ayun, oh. So, papasok kami dyan, diretso lang yan.
Nauna na yung drone.
<laughs> Oh, ang ganda ng vibes dito, trippers, kapag ka umaga. Tingnan niyo yung ano. Oh.
Dito, dito pa yun.
Mahaba-habang lakad pa to.
Doon pa sa ganun.
Kaya nga.
Dito pa lang.
Yan, malapit na magkapalay, trippers, oh. Dito tayo palagi nagja-jogging, trippers, para fresh yung ano, yung hangin na malalanghap natin.
Gwapo ng bahay.
Kaso wala pa yung ano, no? Oh. Lapit na yan. Yung mga palay. Up, ayun oh, may falls. Ay, ilog. Ayan, mga trippers, oh. Alright, gandun. <laughs> Alright, malapit na kami sa ano, Pugad, trippers. Ganda talaga na ano, no? Umaga. Puro mahogany pa. No, Kentoy. Ito, welcome to Pugad, trippers. Ayan, oh. Ay, may gate na. Ayan, oh. Diba? Ganda rito. Sarap mag picture-picture dito, trippers, oh. Sa harap nito. Ayan, may gate na pala to. Oops. Tapos doon sa kabila, yung isang ano, yung isang swimming pool siguro or ano. Tsaka yung activity doon, meron mga zip line, yan. Whoop. Ganda talaga ng pugad, ano? So, ito yung ano, trippers, oh, yung zip line nila. Diyan. So, dadaling ka ng sasakyan nila mula dyan hanggang dun sa taas niyan.
Yari may cottage, oh.
Tapos, doon kayo magsi-zipline. Pagtapos ng zipline, pwede na kayong bumaba ulit dito sa entrance.
May cottage sa dalawa.
Ay, oh, T P house. Ay, maganda. Maganda yan doon sa ano. Wow, ang ganda, oh. Ito yung map, trippers, oh, ng pugad, oh. Alright, ang ganda, no?
Paikutan mo.
Wow. Yun lang, hindi ko makita. Malabo.
Kita mo.
Ito maganda. Pag ano.
Ayun, may bagong daan dito, trippers, oh. Yung dati natin pinupuntahan. So, akyat lang tayo dati. Ito, meron na pakaliwa, oh, yun, oh. Alright. Hindi ko alam kung para, ay, kung papunta saan yan, pero let's check it out, trippers. Oy, ang ganda, oh. Wow. May tipi house din dun, oh, sa dulo, oh. Ang ganda ng morning dito. <laughs> Sa Pugad.
Highway pero hindi pa tapos to. Ah, wala pa. Ano pa lang, ginagawa pa lang.
Ah.
Papuntang highway. Short.
Ito, fish pan yata ito, trippers, oh. Ay, oo.
Tilapia.
Mga tilapia nandyan, ha. Tingnan natin doon sa kabila. Ayan, oh, may mga tilapia pala, trippers. Ayun, dami. Dami na. <laughs> Kumpulan na. Ganda ng vibes dito. Tuwing umaga, ganito.
Dami.
Fresh na fresh, trippers. Ganda. Tara, dito tayo. Ito yung ilog, oh. Tingnan nyo yung ilog, oh.
Doon tayo lumusot na. Pag ganito.
Pakaganda ng ilog.
Doon tayo lumusot.
Oo, pwede. Ha, tignan natin yung ilog, oh. Napakaganda.
Yan yung Karayang Basit. Tapos doon.
Ah, ito yung Karayang Basit.
Oo, oh, papunta.
Tapos yung sa Tapuakan, ano naman, ay, dakkel.
Yun yung daktal. Ito yung ginawa.
Ang ganda, oh. Alright. Kung alam lang natin kanina na dito yung ano na, no? Dito.
Pero gina, ginagawa pa raw.
Ay, ginagawa pa?
Oo.
So, hindi pa tayo makakalabas dyan.
Hindi pa. Ano pa daw yan?
Baka babalik, ha?
Ay, goodbye oh.
Baka babalik tayo. Ay, bugnay!
Oo.
Ayun, trippers, oh, bugnay. Ang daming bugnay, oh.
Ba't hindi kinukuha, ano?
Wow! Ayun, oh.
Sarap yan ah.
Ito, first time ko ulit makakita ng bugnay. <laughs> May matamis niyan, may maasim, ano?
Oo.
Kuha ka. Ayan, oh, yung map-, ayan, mapula.
Ayun.
Ayun, may violet, no, sa taas.
Ayun, ayun. Ayun.
Ito. Yan.
Akalain mo.
Yan mga, wow! Ayan, oh, trippers, oh. Ito masarap yung violet kasi matamis. Tikman natin. Isang piraso lang kasi wala pa ako almusal. Mm.
Hmm.
Pa!
Maasim.
<laughs> Asim! <laughs> Kala matamis.
Masarap pa maasim.
Ah. Ah. Asim, grabe.
Kalahin mo dito, pinupulot lang to.
<laughs> Tapos dito may ano, ito uling yan, di ba? Gagawing uling.
Oo.
Ito may ginagawa silang uling dito. O, di ba? Astig. Ang ganda ng view natin. Yes. Ayan o, trippers, oh. Ah, ang ganda ng view. <laughs> Alright. Woohoo!
Sarap maligo dito ah.
Sarap talaga maligo. Ayun oh, dun oh, banda. Wow.